Hindi ka hiwalay sa planetang ito. Hindi ka bisita dito, hindi ka alien na naghihintay na umakyat. Ikaw ay Earth. Ang bawat paghinga, bawat buto, bawat pintig ng iyong puso ay isang patunay sa isang katotohanan. Ikaw ay pinanday dito ni Terra sa isang sinapupunan ng cosmic ritmo bilyon-bilyong taon sa paggawa. Kaya, itigil na natin ang pagpapanggap na nasa Earth lang tayo, na parang pansamantalang lokasyon. Iyan ay kolonyal na pag-iisip. Logic ng renter yan. Hindi ka nangungupahan, katutubo ka. Ipinanganak ka sa luwad at kidlat, bakterya at hininga. Ikaw ang kabuuan ng ecosystem ng Earth na hinubog ng gravity pull sa iyong mga buto, atmospheric pressure na kumokontrol sa iyong mga baga, magnetic field na nagpapatatag sa iyong nervous system, at isang araw na nagsasabi sa iyong pineal gland kung kailan matutulog, kailan magigising, at kung kailan mananaginip. Maging ang iyong D N A, ang iyong sagradong code, ay wika ng Earth. Ang bawat cell ng iyong katawan ay isang walking fossil record ng ebolusyon ng planetang ito, at gayon pa man ay niroromansa namin ang pagtakas. Bumubuo kami ng mga alamat ng Mars. Sinasamba namin ang mga rocket bilang mga modernong pyramids. Nagpantasya tayo tungkol sa mga bagong mundo nang hindi nagtatanong, kaya ba nating mabuhay nang wala ang isang ito? At ang simpleng katotohanan, ang iyong katawan ay produkto ng isang napaka-eksaktong relasyon sa pagitan ng Earth at ng araw. Binago mo ang isang kadahilanan, kahit na bahagyang, at ang iyong katawan ay nabigo. Iba't ibang gravity, pagkasayang ng iyong mga kalamnan. U, U, ibang atmospheric pressure, nasusuffocate ka. Ang ibang electromagnetic field, ang iyong nervous system ay nagsasara. Sa ibang dalas ng liwanag, bumagsak ang iyong mga hormone. Hindi ito patulan na pagmamalabis. Ito ay biological reality. Noong tinawag ng mga sinaunang kultura ang Earth na kanilang ina, hindi sila metaphorical. Inilalarawan nila ng eksakto kung ano ang nagsisimulang matanto ng modernong agham. Isa kang symbiote sa Earth. Pinapakain ka niya, kasama ka niyang humihina at naaalala ka niya. Ngunit ang kapitalismo ay hindi gusto ng mga limitasyon at ang pagtakas ay nagbebenta ng mas mahusay kaysa sa responsibilidad. And so now the story goes, pwede na tayong umalis. Maaari nating i-terraform ang ibang mga planeta. Maaari tayong mag-upload ng kamalayan. Binibenta ka nila ng kinabukasan kung saan iwan mo ang mismong katawan na lumikha sa iyo. Kaya ang pag-unlad ay hindi umaalis sa Earth. Natututo itong mamuhay ng balance sa Earth. Kaya pag-isipan ito. Ang iyong mga buto ay dating limestone sa karagatan. Ang iyong bu, ang iyong dugo ay may parehong kaasinan ng mga sinaunang dagat. Ang iyong melanin, isang molekular na pagkilala sa pabor ng araw. Hindi ka lang taga-Earth. Ikaw ay Earth na nagiging mulat sa kanyang sarili.
At hindi ito basta-basta. Hindi ka sinadya upang umangkop sa mga metal hall at sterile domes. Ikaw ay sinadya upang lumakad ng walang sapin sa lupa, upang madama ang hangin laban sa iyong balat, upang uminom ng liwanag sa iyong balat, upang maging grounded hindi sa teorya, ngunit sa laman. Kaya, bago natin pag-usapan ang pagtakas sa mundong ito, bago tayo magtayo ng mga barko para kolonisahin ang mga patay na bato, bago natin makalimutan ang ibig sabihin ng buhay, tandaan mo ito. Ikaw ang hininga ng Earth, ikaw ang kanta ng Earth, at kung mamatay siya, hindi ka makakaligtas sa kabila niya. Ngayon, sa ikalawang bahagi ng seryeng ito, susuriin natin ang pantasya ng paglalakbay sa kalawakan at kung bakit ito ay isang alamat na idinisenyo upang makagambala sa iyong paggaling na nasa harap mo mismo. At ito ang Nine World Chronicles, at ang katotohanan ay palaging nasa ilalim ng iyong mga paa.